Dear Manay J, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Kay. Kinagagalak ko pong maibahagi ang kwento ng aking buhay. Namulat po ako sa realidad ng hirap ng buhay nang ako'y nasa elementarya pa lamang. Naranasan ko pong pumasok ng paaralan na tanging mainit na tubig ang almusal at 3 peso ang baon sa araw-araw. Noong kami po ay umuuwi galing sa paaralan, kailangan pa po namin maghintay sa aming ama na konduktor ng jeep bago kami makakain ng tanghalian. To make the story short, ako po ay napilitang magtrabaho at tumigil na sa pag-aaral upang makatulong sa aking mga magulang. Dahil danas ko po ang hirap ng buhay noon. Tumigil po ako second year high school kung anong-anong trabaho ang aking napasukan. Kasambahay, tindera, nag-aalaga ng bata, matanda, sobrang hirap po. Ngunit naibsan ang aking hirap at pagod kapag nagpapadala po ako sa aking mga magulang. Ngunit di rin nagtagal, ako po ay nakapag-asawa at nagkaroon ng 5 supling. Bagamat ako'y nagkaroon ng pamilya, hindi pa rin nawaglit sa aking isipan na mag-aral. Nabalitaan ko po na mayroong ALS, Alternative Learning System. Ako po ay nag-enroll sa junior high school at graduate. Nagpatuloy pa rin ako hanggang senior high school. Sobrang saya po sa pakiramdam na kahit mahirap pagsabayin ang pag-aalaga ng mga bata, pag-aasikaso sa loob ng bahay, nagawa ko pa rin tuparin ang aking pangarap. Salamat, Panginoon, at sa pamilya ko. Kaya po sa mga kabataan ngayon, huwag niyo pong sayangin ang pagkakataong makapag-aral. Mahalaga pong makatapos, hindi lamang para sa pamilya, bagkus para sa inyong mga sarili. Gawin po nating inspirasyon ang ating mga mahal sa buhay. Maraming salamat po, Manay J. God bless po and more power. Story Sender, K.